Tahimik, walang arte, at tila hindi pa naliligo. Ganyan ang unang impression sa asong ito. Pero sa isang sulyap lang, lahat ng aso sa paligid ay biglang napapatahimik. Sino nga ba siya? Kilalanin si King Charles, ang alpha dog na may pinakamalakas na aura sa buong internet. Isang tahimik at mabalahibong aso na walang pakialam sa gulo sa paligid. Pero kapag nandyan siya, mistulang may kapangyarihan, napapatahimik ang buong pack. Walang tahol, walang away, lahat sumusuko. Ang viral alpha dog mula China na kinakatakutan ng mga aso kahit mas malalaki pa ang iba sa kanya. Ang kwento niya, isang pambihirang pagtingin sa isang hindi ordinaryong aso na may kakaibang presence. Ayon sa iba, kabilang daw siya sa misteryosong lahi na tinatawag na Shihshihao o mas kilala sa ilan bilang White Dragon Dog. Unang lumabas si King Charles sa Chinese app na Douyin, sa channel na Uncle Bird Dog Drive. Dito, makikita ang mga aso sa isang tila dog shelter, madalas magulo, may kagatan at tahulan. Pero sa gitna ng ingay, may isang aso na tila immune sa gulo. Off-white ang balahibo, kalmado lang. Wala siyang tahol, wala ring yabang. Pero kapag siya'y lumapit, biglang tumatahimik ang paligid. Ang dating agresibong mga aso, kusa nang sumusuko. Noong Mayo labing walo, dalawang libo dalawampu't lima, isang video ang nag-viral kung saan pinatahimik ni King Charles ang isang galit na aso. Nakakuha ito agad ng tatlong daan at limampung libo likes sa Douyin. Di nagtagal, may nag-repost sa Instagram at doon na siya tinawag na King Charles, ang mahigpit pero patas na hari ng mga aso. May dalawampu, sumabog muli ang kasikatan niya sa isang video kung saan pinatahimik niya ang isang tahol ng tahol na aso. Umabot ito sa labinsiyam na milyong views sa Twitter X, may caption pang King Charles silenced by sheer aura. Dahil sa itsura niya, inakala ng marami na siya ay Cavalier King Charles Spaniel. Pero ayon sa mga eksperto sa China, siya raw ay kabilang sa rare breed na Shihshihao, kilala rin bilang White Dragon Dog. Sinasabing ang lahi na ito ay regalo noon sa isang emperador ng Qing Dynasty. Sa galing ng aso, inakala raw ng ilan na isa itong dragon sa anyo ng aso. Ginamit din daw sila ng Miao people sa Guizhou, China, bilang tagapagtanggol ng mga tribo. Kaya natural leader talaga.
Pero hindi lahat ng alpha dog ay agresibo. Si King Charles o Chiang Mong, ang kanyang tunay na pangalan ay isang silent alpha. Hindi kailangan sumigaw para sundin. Ayon sa mga eksperto, ito ay tinatawag na natural leadership. Naamoy o nararamdaman daw ng ibang aso ang kumpiyansa niya. Kaya siya sinusunod. Kaya siya iginagalang. At kung akala niyo si King Charles lang ang ganito, balikan natin ang ilang kilalang alpha dogs sa kasaysayan. Si Togo, ang bayani ng isang libo siyam na raan dalawamput limang Alaska Serum Run. Tumakbo ng mahigit dalawang daan at anim na pung milya sa snowstorm para mailigtas ang mga bata mula sa diphtheria. Si Rin Tin Tin, ang German Shepherd na niligtas sa World War One, isa sa pinakaunang movie dog stars. At si Hachiko, hindi alpha sa lakas pero hari sa katapatan. Araw-araw naghihintay sa train station kahit wala na ang kanyang amo. Ngayon, may bagong uri ng alpha. Tahimik. Simple. Pero malakas ang dating. Tulad ni King Charles, hindi kailangang umatungal para igalang. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa presensya. Nagustuhan mo ba ang kwento ni King Charles? May kilala ka rin bang alpha dog? Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang kwento na may aral, misteryo at kakaibang kaalaman.